Um, hello guys, um, magandang gabi, uh, welcome back sa aking channel. At um, update lang tayo no sa mga um, kaganapan uh, today tungkol sa kung magkano ba ang magagastos kapag ikaw ay nakagat ng alaga mong uh, aso o pusa man yan. So, ang nangyayari kasi sa akin ay um, nadali ako, no, nakagat. Um, kaninang alas dos ng madaling araw. So, di ko na ikwento kasi mahaba. Basta direct to the point tayo sa um, kung magkano ba ang magagastos mo uh, natin kung sakali man na uh, nangyari nga yan sa inyo, no. Um, although sabi ko nga uh, alas dos na dali ako madaling araw. So syempre uh, medyo puyat tayo noon. Uh, talagang medyo may stress ka rin talaga dahil isipin mo kung magpapagamot ka ba o hindi, magpapaturok, no? I mean, dahil sa laki nga ng mga gastos or hindi na lang. Pero ito kasi mapapayo ko for uh, peace of mind, um, amatik talaga punta tayo dun sa center, uh, Animal Bite Center. Uh, so ayun, uh, para wala nang ano, uh, yung ano ba tawag dito, um, sa Tagalog, uh, para kampante, uh, kampante ang ano, uh, kampante ka, ganun. Uh, wala kang maisipin pa problemahin, uh, uh, sigurado ka talaga na ano. Kasi tulad nga ano na napanood ko na ng bata na nakalmot na namatay, siguro naman na siguro naman na napanood nyo yun guys, ano. Um, so yun nga, pag pumunta kayo ng Animal Bite Center, so sa unang araw nyo, talagang medyo magagastosan kayo ng malaki.
So ang nagastos ko ay, uh, two thousand three hundred fifty. Uh, yun ang siningil nila sa akin, siningil nila sa akin dun sa Animal Bite Center. Dito sa Santa Rosa kasi ako guys, taga Santa Rosa. So dito yan sa may Tagapo, Santa Rosa, Tagapo. So nagbayad ako ng two thousand three hundred fifty sa unang araw. Siyempre para makampante ako na ano, wala nang isipin na ano ba nangyari ganito ganyan. No? Unang araw yon. So go! Yun nga guys, ano, kapag ka pumunta ka or pumunta kayo ng Animal Bite Center, uh, tatanungin ka lang naman anong nangyari. Tapos kwento mo lang, um, skin test muna yon, uh, dito. Tuturukan kayo kung may allergy kayo sa balat. Uh, alam na lang gagawin dyan kung, kung, kung ano, pagka meron kayong allergy, ano, gano'n. Then after thirty or thirty-one minutes, pag medyo humapa, humupa na yun sa ano, sa test ng balat nyo, to okay naman. Then bibigyan kayo niya ng Abhayrab, yung pangalan ng pantuturok sa inyo, no? Tsaka tetanus, anti-tetano. Then i-injectan kayo sa sugat para patarin, patay, para patayin siguro yung virus. No, so ako in-injectan dito. Dito kasi ako nadali. Ayan. Tapos bibigyan kayo nila ng schedule kung kailan babalik. So ako nga, um, merong apat. Yung unang araw, kasama na yung tatlong session doon. Tatlong sessions, no? So, bale, sa unang araw ko ay two thousand three hundred fifty, no? Tapos ang mga kasunod na schedule, pare-parehas na yan. Um, five hundred fifty per sessions, per session, no? So, bale ako, gumastos ng apat na libo. four thousand kasi kinompute ko na kanina, no? Yun ay pasok sa category three.
Bro, may yelo kayo, bro?
Ah, wala, bossing. Yun ay pasok sa category three, guys, ha. Kasi hindi kalmot, ano, uh, kagat talaga. Uh, yun lang sa kalmot, hindi ko alam kung anong category, ano. Basta ako, kat-, nasa category three. Category three, Alaga ko yung pusa, ano, yung alaga ko, ano, yung pet ko yon, yung, yung pusa. Yung si Muning. Um, so, ganito. Ganito tsura niya, guys. Um, pabaliktad, ano, naka, ito kasi, ano, front camera gamit ko. Pero makikita nyo naman, pero makikita nyo naman yan. Ah, uh, ito. Kaya naman, ayan, oh. Yan, dyan ako pumasok sa category three, ano. Kasi kagat, baon. So, ayan. Tapos, ito. Ayan, latest na latest. Ano. Yan yung schedule. Oh. Um, ito, ito, day one. At day zero, gumastos ako ng, ng two thousand three hundred fifty, ano. Ito. Dito. Ito, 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 ito. Yan. Tapos yung the rest na yan, lahat na yan, five hundred fifty. Computation, four thousand. Ayan. So, ang mapapayo ko lang guys, ano, pagka once kayo nakagat, para wala nang pagdududa, pag-alinlangan, hanap na agad kayo ng animal bite center. Ayan. Clinic. Tapos, um, magpa-turok na kayo para safe. Para safe tayo, ano guys. So, yun lang. Update lang guys. At uh, maraming salamat. So, yun lang. Update lang guys. At uh, thank you. Ah, ito nga pala, no. Pagka once na sa unang araw, nine G ka na ng anti-rabies na yan, ah, ito mga bawal mong kainin. Ganito.
Manok. Yung mga malalansa guys ha, bawal kayo yan. Manok, itlog, seafoods, chocolate, nuts, tulad na man ano, alcohol, yan, numero uno yata yan. Numero uno yan, alcohol. So, yun lang guys, salamat.